Sa panahon ngayon na kung saan tumitindi ang tensyon sa pagitan ng China at Pilipinas sa South China Sea, na kung saan nangailangan ng mga bagong military assets ang Pilipinas, gaya halimbawa ng mga surface vessels at mga multi-role fighters. Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button para lagi kayong updated. Ang Pilipinas ay naharap ngayon sa isang problemang pinansyal na siyang naging hadlang sa pagbili ng mga bagong F-16 Multi- Role Fighter ng US. Ang Philippines government ay sa ilalim ng Bongbong Marcos administration ay nagnanais na bumili ng mga bagong multi-role fighter at ang unang mga specification at quantity ng mga multi-role fighter na bibilhin sana ay binago ito ng Department of National Defense at inisama ito sa Horizon 3 of the Revised of the Armed Forces of the Philippines Modernization Program na tumatakbo mula 2023 hanggang 2028. Ang unang plano ay bibili ng 12 units ng mga bagong multi-role fighter at ang dalawang pinagpilian ay ang Lockheed Martin na F-16 Viper at ang Saab Gripen CD na gawa ng Sweden. Subalit, nung nakaraang linggo ay nagpahayag si Philippine Ambassador to the US, Jose Manuel Romualdez, na kanila tinitingnan na sa halip na bago ang kukunin ay mga luma na lamang o second hand ang kanilang bibilhin ng mga multi-role fighter dahil kapos talaga sa pondo ang Pilipinas. Ayon pa kay Romualdez na ang US ay nag-approve sa pagbili ng Pilipinas ng 12 units ng mga F-16 fighter jet para sana sa Philippine Air Force. Subalit, napakamahal ito at ayon kay Romualdez at kailangan ng Pilipinas na maghahanap ng isang paraan na makayanan na mag-finance para sa multi-role fighter acquisition project in long term. Ang Pilipinas ay nangailangan na baguhin ang economic growth para makapag-finance sa mga nasabing fighter jet in a long term at ilan sa mga solusyon na tinitingnan ay ang pagbili ng mga luma o mga second hand ng mga multi-role fighter o di kaya pagtanggap ng financial aid mula sa US. Noong 2021, ang estimated cost ng mga multi-role fighter ay nasa 2.43 billion US dollar, mahigit sa kalahati sa buong annual budget ng Armed Forces of the Philippines. Ganito ito kamahal, kaya posibleng ika-cancel ang tentative deal sa pagbili ng mga bagong F-16 mula sa US at ang bibilhin na lang ay mga second hand ng mga F-16 mula sa ibang bansa.
At ayon sa napaulat na mayroong mga second-hand F-16 na available mula sa Denmark na mahigit isang dosinang F-16 ito na hindi na ginagamit ng bansang Denmark at kailangan ng Pilipinas na i-amend ang batas para maipahintulot ang paggamit ng national budget para sa pagbili ng mga second-hand equipment. Pero kailangan kikilos ng mabilis ang Pilipinas dahil noong lang last October ay nag-approve ang US State Department sa pag-transfer ng mga second-hand F-16 fighter mula sa mga bansa na kaalyado sa NATO, at ang Argentina ay nagpaplano rin na mag-acquire ng mga second-hand F-16 para sa kanilang Argentinian Air Force Modernization Effort. Ang US authorization ay required ito bago makatransfer ang Denmark sa kanilang mga US-made F-16, kaya dapat kikilos na kaagad ang Pilipinas dahil hindi lang ang Pilipinas ang nagbabalak na kukuha ng mga second-hand F-16, marami ding mga kaalyadong bansa ng US. Halimbawa, interesado rin kukuha ng mga F-16 fighter jet ang Argentina. Dito natin makikita ang husay at galing ng F-16 dahil kahit second hand na ay pinag-agawan pa ito. Alam nyo, matagal na ang Multi-Role Fighter Acquisition Project na ito. Kaparte pa ito sa Horizon 2 of the Revised of the Armed Forces of the Philippines Modernization Program na nag-umpisa noong 2018 at 2022 para sa Horizon 2 at na-delayed ito dahil sa impact ng COVID-19 pandemic. At paglipas ng 6 na taon ay hanggang ngayon ay wala pa rin malinaw kung ano ang bibilhin dahil hindi makapagdesisyon ang Philippine government kung anong bibilhin, Saab Gripen ba o F-16. At ang isa sa mga dahilan kung bakit hanggang ngayon ay wala pang kontrata na napipirmahan ay dahil sa kakulangan ng pondo. Ang hinanap ng Pilipinas ay mga multi-role fighter. Ang mga second-hand na F-16 ay magaganda at powerful pa rin. Hanggang ngayon ay magaganda pa rin. Kaya isa ito sa magandang paraan para makakuha ang Pilipinas ng mga multi-role fighter, lalo na sa kakulangan ng pundo. Kaya pag second hand, maging solusyon rin ito para makakuha ng mga kahit second hand, basta may multi-role fighter na ang Pilipinas. At the best ang F-16, ito yung solusyon dahil subok na subok na ang mga F-16 sa maraming mga combat mission na kung saan maraming mga bansa sa mundo na nag-operate nito. Isipin nyo na lang na mayroong 30 na bansa sa mundo na nag-operate ng F-16 fighter jet. Sa iba-iba itong mga variants, habang ang JAS Gripen ay mayroon lamang 7 na bansa sa mundo na nag-operate nito. Ang presyo ng mga bagong F-16 sa ngayon, halimbawa, ang pinaka-advanced na F-16 Fighter Jet 4th Generation, ang F-16 Block 70, ang presyo nito ay abot sa 63 million US dollar bawat isa.
Kung gusto ng Philippine Air Force ng mga brand new ng mga multi-role fighter at ayaw nila ng second hand, mayroon din namang alternative ng mga mura na mga multi-role fighter, kaso lang medyo light ito at kasyang-kasya ito sa budget dahil mura lang ito eh. Ang tanong kung magugustuhan ba ito ng Philippine Air Force, ang mga multi-role fighter nito or mga light multi-role fighter, ang presyo nito ay kalahati lamang kumpara sa F-16. Ito ang HAL or HAL Tejas na gawa ng India. Ang Tejas Light Multi-Role Fighter ay kagaya din ng FA-50 Light Combat Aircraft ito, pero ang Tejas ay hindi ginagamit for training kundi ginagamit ito as combat fighter at mas mura din ito kumpara sa FA-50 ng South Korea. Ang presyo nito ay nasa 43.5 million US dollar bawat isa. Pero mukha yata ayaw ng Philippine Air Force ng mga ganitong uri ng eroplano gaya na Tejas ng India. Dahil marami na tayong light combat aircraft. Kaya dapat pala ngayon ay kikilos ng Pilipinas para makuha ang mga second-hand F-16 Denmark. At may ilan ding nagsasabi na ang dapat kunin ng Philippine Air Force ay ang mga bagong stealth multi-role fighter na gawa ng South Korea, ang KF-21 Boramae. Mas lalong hindi kaya ng Pilipinas o hindi kaya ng budget ng Pilipinas dahil ang KF-21 Boramae ay bagong-bago ito at napakamahal din. Ang pinakamaganda talaga na kukunin ay ang F-16 Viper para sa Horizon 3 kung mayroon lang sana sapat na pundo ang Pilipinas. Ang Saab Gripen naman, ang nakagandahan ng eroplanong ito, ang Gripen, ay lower ang maintenance and requirement and cost. Ang in-offer ng Sweden para sa Pilipinas ay ang lumang model na Saab Gripen C dahil mas mura ito kumpara sa mga bagong model. Hanggang sa susunod, maraming salamat.